Hello mga kadilbuk. Ayan. Thank you Lord. At uh, ngayon ay medyo mahina ang ulan. Pero grabe ang foggy. At uh, talagang tuloy-tuloy. So magti three weeks ng ganito yung bagyo kasi. Pero hindi ko alam kung may bagyo pa. So dito ako sa kalsada. At grabe pa ang foggy at ang ulan. Ang time is four thirty. So punta tayo ng town. Susunduin sa trabaho. Magsusundo tayo. So ang araw ngayon is ano ba? Tuesday? Ah, kasi nga nag walang pasok lahat pero nagtrabaho si Commander at may trabaho daw sila pero nag brown out daw sa kanila. So ngayon four o'clock magsusundo tayo. Ganito ang sitwasyon, three weeks na walang tigil ang ulan. So punta tayo sa parking. So yan ang sitwasyon dito sa Baguio. Yan. Tuloy-tuloy pa rin ang ulan. So mamaya mag-video tayo sa bandang town. Ayan, ako'y nakapayong. So ganito ang sitwasyon dito, four thirty. Araw-araw, ayan. Paakyat na tayo. Nandito kasi tayo sa Barangay San Luis. Paakyat na tayo ng town. So ganito, walang tigil ang ulan, walang tigil ang fog. Yan. So update lang <laughs> para may upload tayo. Yan. Ayan ang sitwasyon. Nandito na tayo sa town. Ah, grabe. But God's grace pa rin dahil malayo sa pinakamalakas na bagyo. <laughs> So ito hindi natin maiwasan.
Dahil dala ng panahon, ng kalikasan. So everyday ito ganito. Kaya parang nagiging normal na lang, normal na lang sa mga tao na mamalengke, nag-groceries, nag, uh, yung iba open sa trabaho. So yun. Close muna tayo at wala kasi tayong handle ng camera. <laughs> Dito na tayo sa may Rizal Park. Ayan, yung Rizal Park, uh, pababa. So traffic talaga at talagang walang tigil ang ulan. Ayan yung Burnham Park dyan banda sa unahan. Ayan. Ayan. <laughs> Ah, ito, traffic. Ako'y nakabalandra. <laughs> Ako'y nakabalandra. So yan yung Burnham Park, ayun. Papunta doon. Yan. So traffic. Traffic talaga. Dito tayo may sa may Burnham Park. Dito tayo dumaan para mag-update. Ayan, walang wala talagang tao. Yan. <clears throat> Ilang weeks na itong ganito. Puro ganito, parang tayo nasa Greenland, puro <laughs> ulan. Ay, hindi naman yata ulan doon. Or malamig, puro lamig. <laughs> Pero at least may mga makukulit pa rin ano, napapadaan lang naman dito sa ano, sa park, Burnham Park. O, ayan, nandito na tayo sa, nakapag-park na tayo dito sa uh, Court of Appeal dito sa Supreme Court, Baguio. So ayun, umuulan pa rin at mag-aantay tayo ng mga seven minutes dito sa parking. So thank you, thank you sa mga nanonood pa rin ng <laughs> aking video. Thank you kahit papaano may limang viewers sa isang video. <laughs> So, ayan, thank you. Thank you kay God at tayo'y nabigyan na naman ng pagkakataong makapag-video. So, although may time naman, pero inuuna natin yung ano natin sa Panginoon, ano. At tayo nga ay uh, maraming assignment. So thank you, thank you sa inyong lahat. Bye bye na muna. Sabi nga ni Delbuk rawvlog Official, mag-ingat po tayo. Ayan.